Good morning mga Lods! Welcome back to our uh, YouTube channel mga Lods, no? So ngayong araw mga Lods, nandito ako sa aking uh, cording area number two. No, again, ang mga naka-cord dito mga Lods ay uh, puro broodstag lang, no? Na selected natin, na gagamitin natin this coming breeding season naman. So ngayong araw mga Lods, uh, nag-inventory kami kanina ng aming mga national band doon sa ating range area. Makikita nyo sa likod mga Lods, oh. Ayun yung ating range area. So meron tayong ninety-four heads na baby stags dyan mga Lods. So kagabi, kumuha na ako dyan ng thirteen heads kasi naman talagang four months old pa lang sila sa May eighteen. Pero matured na sila mga Lods. Nangahabol na, nangangasta na, tumitilaok na din. So pinili ko na yung uh, pinaka-mature sa kanilang lahat. Pinaka-matured na siguro thirteen heads, uh, thirteen heads tama ang nandun sa kabila. Naka-hardening na mga Lods for first day nila ngayon. So ngayong araw mga Lods, uh, mamimili ako dito ng uh, mga pullets na isasama ko doon sa broodstag na i-out ko, no? Mag-share tayo ngayon ng siguro mga Lods dalawa hanggang tatlong trio. Mamimili ako ng broodstag doon sa kabila, doon sa cording area natin sa Farm one, para parisan ng mga pullets natin na nandyan ngayon sa range, no? Kailangan natin magbawas na mga Lods, gawa ng ang ating cording area ngayon ay uh, puno na. So sampung T P na lang ang vacant. Then meron kaming naka-hardening doon na thirteen heads. So next week, uh, i-cord na rin namin yon. So kulang na ako ng ano, ng cording area, kaya magbawas muna tayo mga Lods ng tatlong stags doon, parisan natin ng pullets at i-share natin sa ating mga kaibigan na nagsisimula pa lang sa murang halaga lang mga Lods. So tara, samahan nyo ako mga Lods, pili tayo ng mga pullets. Ayan mga Lods, nandito ako sa loob ng ating uh, range area, no? Ayan, mamimili tayo dito ng mga pullets. Ang dami doon mga Lods, oh. Hmm.
Ang pullets natin dito mga lods, siguro mga one hundred plus din ito mga lods. So dito yan sa range two. Doon sa kabila, nakikita nyo doon sa likod, range one yan. So meron din doon. Uh, naghalo-halo na kasi ito mga lods yung aking uh, local tsaka mga national. Pero na-identify naman namin mga lods dahil lahat ng local namin dito ay may mga leg band yan na kulay red, no? Nilagyan namin ng cable tie. Kasi ganyan ang ginagawa namin mga lods eh. Kunyari nag-range kami dito ng uh, una early birds, no? So wala munang mga leg bands yon. Ngayon kapag ka doon sa range one, ililipat na namin dito yung mga early birds namin. Naglalagay ako doon ng mga local. So mini-make sure ko na yung mga early birds bago namin ilipat dito ay nilalagyan ko muna ng cable tie na kulay blue para naman mabilis ko silang ma-identify kasi hindi natin maiwasan mga lods kahit may partition yung ating range. Eh, habang lumalaki yung mga alaga natin, minsan tumatawid din sa kabila, no? So nililipad nila yung ano na yan, yung lambat na yan. So palipat-lipat sila. Kaya para mas ma-identify natin kung alin yung mga early birds at alin yung mga local, bago pasukan ng, ng local itong ating early birds, eh, nilalagyan namin ng cable tie na kulay blue. So ngayon, yung mga locals natin dito, uh, bago naman namin pinasok yung ating national, ay nilagyan ko na rin ng mga cable tie na kulay red. So ngayon, maghahanap ako dito mga lods ng mga pullets na kulay red ang leg band at yun ang ipapahuli ko sa ating mga kasama dito sa farm para ipares doon sa mga broodstag na i-out natin, no? So yung mga broodstag na i-out, nandun na yon sa kabila, naka-cord na yon. Mga early birds yun sila. So ngayon, paparisan natin ng local para maganda ang magiging mating nila para sa national breeding, no, this coming season. So ayan mga lods. Ah, uh, siguro yung pag ano ko, paghuhuli ko, i-off cam na lang namin mga lods kasi alam naman natin na medyo strict si YouTube dyan sa pagdampot ng mga manok. So para hindi tayo madali ni Y T, off cam na lang mga lods. So balikan ko kayo mamaya mga lods kapag ka nakuha ko na yung ating mga i-share na mga materyales mga lods. So ito mga lods, ito yung dalawang set ng trio na napili ko for today, no? So ayan, uh, i-release namin yan mga lods, no? Bawas ano lang kami, bawas alaga kasi sobrang sobrang dami na talaga mga lods at uh, wala kaming mapaglagyan. So sa may kursunada niyan mga lods, pwede nyo akong i-P M or mag-message kayo doon sa aking Facebook page, Super Andre Game Farm, para pag-usapan natin ang presyo ng mga yan mga lods. Siyempre below ano yan, below uh, regular price namin yan, no? So Super Andre White ang pullets, no? At ang mga broodstag mga lods ay mga sweater cross yan, no? Uh, cross ng five K sweater saka Moonwalker sweater mga lods. So Magninik talaga yan. Maganda mga ilalabas ng mga yan mga lods. Yun, no? Kaganda ng trio. So yan mga lods ha. Gandang klase niya, no? So ito mga lods, talagang kailangan namin mag-release. Gawa nga ng sampu na lang ang aking uh, bakanting T P, no? So meron akong nakahabol naman doon na thirteen na national. Kailangan kong i-out itong dalawa, no? Meron pang isa doon actually. Uh, baka yung isang buyer natin mag-out din may next week. So ayun, kailangan natin talagang maglabas na para by next week i-coordinate ko yung mga bagong hardening natin, no? Wala talaga tayong paglagyan na. So ito mga lods, so kaganda ng five K sweater cross. Ayan. Tapos Super Andre White, no? Ito, ah, uh, tumbada na yung ano, yung palong yun mga lods, no? Pwede ko pungusan yan. Pero siyempre off cam yun. Or pwede naman pagka kayo, kayo na magpungos kung may trip kayo ng style ng pagpupungos. No? Ang mga babae na yan mga lods, anak ni uh, Putol. Yan, kay Putol yan. Yung legba niya, oh. Red and black. So dalawang magkapatid yan, no? Mga double nose, anak ni Putol yan. So si Putol, ang inasawa niya five K sweater, kaya itong mga to, heavy talaga sa sweater to, pero whites pa din ang ilalabas niyan. Then ito, uh, anak naman ni Bornok to mga lods. Yan. No? Ang broodstag natin, ganun din yan, five K sweater cross din, magkapatid yan silang dalawa mga lods. No? Ah, uh, yung broodstag natin, early birds yan, mga lods. Tapos itong ating mga pullets ay local. So broodstag natin nasa seven months old. Itong itong pullets natin ay nasa four months, magpo four, magpo four months pa lang, three, three and a half. Yan. So batang bata pa. Yan mga lods, oh. So kung may magkakagusto man, ayan, i-P M nyo lang ako mga lods. Yun. So yun lang mga lods, no. Ah, uh, pagka-release na ito mga lods, siguro mag magsiset ulit ako ng trio. Unti-unti mga lods, kasi kailangan talaga namin magbawas ng aming mga corded stags. Gawa ng madami talaga tayong alaga na. Pati na sa mga inahin mga lods, no. So ito, local to, wala naman nagmamayari. Yun, yung apat na yun. Yun yung kay uh, idol natin na Noel Lavilla ng Mariveles, Bataan. So, yan naman sa kanya, trio na white to white, no? Putol line, tsaka Burnok lines. Nasa Paulugan system yan. So, yan, uh, malapit na rin yung kukunin, kunin yan.
So sa ngayon, ito muna ang aming i-release. Naisip ko kanina tatlong trio mga lods, eh, pero dalawa lang muna, no? Then pagka-release nito, magsiset ulit ako ng another two trios para pang-release, no? So ayan mga lods, mura lang yan ha. Uh, below ano yan, below standard price ni Super Andre yan. Ayan. So paunahan na lang yan mga lods, no? So yan lang muna mga lods. Maraming maraming salamat at uh, mabuhay po kayong lahat. Thank you po.